Maligayang pagbabalik sa Epic of Time, ang tahanan ng mga kwentong nag-ukit ng kasaysayan. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa gitna ng digmaan, pananampalataya at katapatan. Isang kwentong isinilang mula sa krusada sa banal na lupain. Ito ang Tagalog na buod ng pelikulang Kingdom of Heaven, two thousand five. Kaya umupo ka na at pakinggan ang kwento ng isang panday na naging tagapagtanggol ng Jerusalem. Sa malamig na araw ng taglamig sa France, taong isang libo isang daan walumput apat, may inihahandang libingan ang dalawang lalaki at isang pari para sa isang babaeng nagpakamatay. Ang babaeng ito ay walang iba, kundi ang asawa ni Balian, isang panday at kapatid sa sa ama ng pari. Habang tinitingnan ng pari ang bangkay, palihim niyang kinukuha ang krus na kwintas mula sa leeg ng babae. Maya-maya, dumaan ang mga Crusaders sa lugar patungo sa isang liblib na baryo. Pugot ang ulo ng bangkay at hindi ito binigyan ng maayos na libing dahil ang pagpapakamatay ay isang mabigat na kasalanan sa pananampalatayang Katoliko. Si Balian, na nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang asawa at anak na isinilang ng patay, ay pinalaya mula sa piitan sa utos ng obispo. Pinuntahan ni Balian ang libingan ng kanyang asawa at doon ay ininsulto siya ng pari, ngunit hindi niya ito pinansin. Pag-uwi sa bahay, tinanggap na niya ang pagkawala ng kanyang pamilya at sinunog ang mga alaala nila upang muling magsimula bilang isang panday kasama ang kanyang alagad. Dumating ang mga Crusaders na pinangungunahan ni Godfrey, ang baron ng Ibelin, upang makipagkita kay Balian. Ipinakilala ni Godfrey ang sarili bilang ama ni Balian at inalok siyang sumama papuntang Jerusalem. Tumanggi si Balian at agad na umalis si Godfrey, ngunit umaasang magbabago ang isip ng anak. Narinig ng pari ang kanilang usapan at kinumbinsi si Balian na umalis ng kanilang nayon para makuha ang ari-arian nito. Ngunit sumobra ang pari sa pagbubunyag na pinugutan ang kanyang asawa, isang kasanayang ginagawa sa mga nagpakamatay upang hindi sila makapasok sa langit, na siyang nagpagalit kay Balian.
Dahil dito, pinatay niya ang pari at sinunog ito. Kinuha rin niya ang kwintas ng asawa. Sumunod siya kay Godfrey, dala ang hangaring makamit ang kapatawaran at kaligtasan para sa kanilang mag-asawa sa banal na lupain. Tinanggap siya ni Godfrey at tinuruan siya ng pakikipaglaban sa espada. Ngunit habang nag-iensayo sila, dumating ang pamangkin ni Godfrey upang arestuhin si Balian. Tumanggi si Godfrey at nauwi ito sa isang madugong labanan. Napatay ni Godfrey ang pamangkin, ngunit siya rin ay nasugatan ng malubha sa tagiliran. Nagpatuloy ang grupo nila papuntang Jerusalem. Sa pilgrim camp, ininsulto ni Guy de Lusignan si Godfrey. Si Guy ay manugang ng prinsesang si Sibylla at tagapagmana ng trono. Pagdating nila sa Messina, iginawad ni Godfrey ang kabalyerismo kay Balian at ginawang bagong baron ng Ibelin. Pagkatapos nito, namatay si Godfrey dahil sa sugat. Habang papunta sa Jerusalem, sinalanta ng bagyo ang barko ni Balian. Siya at ang isang kabayo lang ang nakaligtas. Doon, sinalubong siya ng dalawang Saracen, isang amo at isang alipin, na gustong angkinin ang kabayo. Tumanggi si Balian at napatay niya ang amo. Sa halip na patayin ang alipin, pinalaya niya ito kapalit ng tulong makarating sa Jerusalem. Pagdating sa lungsod, ibinigay ni Balian ang kabayo sa dating alipin at pinalaya ito. Inamin ng lalaki na ang napatay ni Balian ay isang kilalang Saracen knight, kaya dapat siyang mag-ingat. Sa lungsod, nakilala ni Balian ang mga tauhan ni Godfrey na agad siyang tinanggap nang makilala siya. Pinuntahan siya ni Prinsesa Sibylla sa kanyang bagong tirahan. Ngunit hindi niya ito agad pinakilala sa sarili. Nakilala rin ni Balian si Tiberias, ang marshal ng Jerusalem, at pinag-usapan nila si Saladin, ang makapangyarihang pinuno ng mga Saracen. Kalaunan, inimbitahan siya ng Leper King Baldwin Ikatlo upang maglaro ng chess. Tinuruan siya ng hari na ang tao mismo ang tagapangalaga ng kanyang kaluluwa. Ipinakita ni Baldwin kay Balian ang muog ng Jerusalem at humingi ng mga mungkahi upang ito'y patatagin. Matalino at may prinsipyo, nakuha ni Balian ang respeto ng hari. Sa kanyang bagong lupaing Ibelin, tinulungan niya ang mga tao sa problema ng tagtuyot sa pamamagitan ng paggawa ng irigasyon. Dahil dito, minahal siya ng kanyang nasasakupan.
Bumisita muli si Sibila at nanatili sa Ibelin habang wala si Guy. Nagkaroon sila ng ugnayang lihim at nagmahalan. Samantala, si Guy ay nakipagsabwatan kay Reynald ng Chatillon upang atakihin ang mga Saracen, lumabag sa kasunduang pangkapayapaan. Gumanti si Saladin sa pamamagitan ng paglusob sa Kerak. Sa utos ng Leper King, pinangunahan ni Balian ang depensa ng mga mamamayan ng Kerak. Bagamat natalo, pinalaya sila ng isang Saracen na dating alipin, na ngayoy chancellor ni Saladin, bilang pagtanaw ng utang na loob. Nakiusap ang Leper King kay Saladin upang huwag nang ituloy ang digmaan at siya na raw ang magpaparusa kay Reynald. Dahil sa sakit, humina ang hari at pinili ang pamangkin ni Sibila bilang bagong hari. Iminungkahi rin niyang pakasalan ni Balian si Sibila at maging pinuno ng hukbo. Tumanggi si Balian dahil ayaw niyang pumatay kay Guy. Labis itong dinamdam ni Sibila at iniwan si Balian. Namatay ang Leper King at pinilit ni Guy si Sibila na manatili sa tabi niya para sa kaligtasan ng anak. Ngunit natuklasan ni Sibila na may ketong ang kanyang anak. Sa labis na dalamhati, pinainom niya ito ng lason upang hindi magdusa. Dahil wala ng hadlang, sinubukan ni Guy na ipapatay si Balian, ngunit nabigo. Pinalaya niya si Reynald at pinapatay ang kapatid ni Saladin. Nagalit si Saladin at sinimulan ang digmaan. Nang koronahan si Guy bilang hari, pumatay siya ng emisaryo ng Saracen bilang sagot sa ultimato. Habang papunta sa labanan, bumalik si Balian at pinilit silang huwag lumaban. Hindi siya pinakinggan ni Guy. Sumama si Tiberias kay Balian at iniwan si Guy. Natalo si Guy sa labanan at pinugutan si Reynald ni Saladin. Hindi pinatay si Guy dahil hindi raw siya karapat-dapat patayin ng isang hari. Iniwan ni Tiberias ang lungsod, ngunit nanatili si Balian upang ipagtanggol ito. Tinuruan niya ang mga karaniwang tao upang maging mga kabalyero at maipagtanggol ang lungsod. Tumagal ang labanan ng tatlong araw at sa husay ni Balian sa taktika, napigilan niya ang hukbo ni Saladin. Sa huli, inalok ni Saladin ang ligtas na paglisan ng mga Kristiyano kapalit ng pagsuko ng lungsod. Tinanggap ni Balian. Nang tanungin niya kung ano ang halaga ng Jerusalem, sagot ni Saladin, wala at lahat.
Inanunsyo ni Balian sa mga tao ang pagsuko, ngunit may kasamang pangakong kaligtasan. Bago sila umalis, binisita ni Balian si Sibylla at sinabing ang tunay na kaharian ng kanyang kapatid ay nasa puso ng mga tao. Nang maglakad si Sibylla sa gitna ng mga taong lumikas, inalok siya ni Balian ng kabayo. Tumanggi ito at naglakad silang magkasama, kapwa hindi na reyna o kabalyero, kundi dalawang tao na handang magsimula muli. Pagbalik nila sa France, maraming nagbago sa nayon ni Balian. Dumating ang mga sundalo ng England upang hikayatin siya sa panibagong digmaan. Ngunit itinanggi ni Balian ang kanyang pagkatao at nagpakilalang isa lamang siyang panday. Sa huling eksena, dumaan sina Balian at Sibylla sa libingan ng kanyang yumaong asawa. Doon, tuluyan na siyang nagpaalam at nagbigay galang. Umalis silang magkasama upang magsimula ng panibagong buhay. At iyan ang kwento ni Balian ng Ibelin, isang panday na pinanday ng tadhana upang maging kabalyero at tagapagtanggol ng bayan. Sa mundong hinati ng pananampalataya, may mga taong pipiliing tumindig para sa kapayapaan. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share sa kapwa history lover. Ito ang Epic of Time, kung saan binubuhay natin ang nakaraan. Hanggang sa susunod na laban, mga ka-epic.